Mga kabuga, dali, apahap.
Uy, paldo!
Ayun boss, oh, sako.
Kakayan?
Ito, dito. Kadali tayo apahap mga kabuga. <laughs> Unang umang.
Paldo!
Ay, ay, ayan pala. May apahap agad. Sobrang laki. Ano? So ito lang pala yung nahuli natin. Isang malaking baramundi.
Grabe no.
Yan, dalawang dangkal. Yo, what's up sa inyo mga kabuga? Good morning po sa atin lahat. Uh, for today's video, kasama ko si Kabuga Marjon. So, bali binalikan po namin yung spot dito ngayon sa ano, yung maraming baramundi tsaka maiilap na ruho. At gumawa kami ng ano, D I Y na trap, yung dragon trap ginawa na ginawa kong D I Y. At hindi kami papayag na hindi namin ito mahuli. Pagpasensyahan nyo na po yung boses ko dahil medyo masama pa yung pakiramdam ko. At shoutout pala kay Boss Dan Danilo na nagpapa-shoutout sa atin mga kabuga. May dala pa rin po tayong tiksay, tsaka dala ko na yung Polaroid na ano natin na salamin. Dahil sa dami ng apahap dito tsaka baramundi or baramundi, nanggigigil kami ni Kabuga Marjon na hulihin. Sa sobrang ilap nila, hindi natin mahuli-huli. Ngayon, ang bit-bit ni Kabuga Marjon. Yan, ano yan? Bali, dragon trap na ginawan ko ng parang bukatot style. Sana matsambahan natin dito. Medyo lumalim yung tubig dito ah. So, let's go mga kabuga. So yung mga kabuga, bali medyo tumaas po yung tubig dito. Naharangan ng todo doon sa baba. Ah, pupunta muna kami ni Kabuga Marjon doon. Bubuksan muna namin at kahit paano bumaba itong tubig. Tsaka malabo din. Hindi kita yung mga baramundi. Tsaka masyadong lumapad yung tubig. Yun o, doon sa pinakababa. Bubuksan namin doon para kahit paano mabawasan po itong tubig. Let's go.
So yung mga kabuga, lumipat muna tayo pansamantalang ng spot habang pinabababa natin yung tubig dun sa kabila. Sana lumabas yung mga target fish natin dito. Ah, dito, malaki. Target dog.
Ha?
Target dog. <laughs> Subukan natin surveyin, baka nandun sa taas. Akin ang text natin, boss. So yung mga kabuga, bali inumang na namin ni Kabuga Margin dun yung D I Y namin trap. Sana makahuli kahit konti man lang, umubra man kahit papano. Bubugawin natin yung mga isda doon papunta sa baba. <laughs> Mga kabuga, dali, apahap.
Uy, paldo!
Ayun boss, oh, sako.
Kakain?
Dito, dito. Kadali tayo apahap mga kabuga. <laughs> Unang umang.
Paldo!
Et, ay, ayan pala. May apahap agad. Sobrang laki. Ano? Boss, videoan mo. Tamba agad mga kabuga. Umubra din. <laughs> Talagang kailangan natin ng matinding bulabugan nito. Laki.
Yan ang apahap, oh. Laki-laki. Grabe, laki.
Ingat lang tayo, matalim to. Grabe pag wala niya. Matalim yun.
Nangangagat ba yan, boss?
Oh, matalim din yung hasang nito.
Ah, nangangagat pala yan.
Parang ano din to, parang tawag dyan, parang lapu-lapo tsaka ano.
Grabe, laki niyan. Grabe, paldo, laki.
Ah, sira. Hindi natin basta-basta mahawakan, matalim.
Sahod mo.
Eh, hindi ko maka, ano mo siya. Baka tumalon ha.
Ayan.
Sarado mo ha.
Ayan.
Uy, paldo! Against the light.
Ayan. Ayan mga kabuga. Nakaisa na rin tayo sa D I Y na trap natin.
<laughs>
Laking apahap. Barramundi oh. Ayun. Marami pa yan dyan sila. Sana madali natin yung iba.
Ay, wala naman tao eh. Wala din kamera. Sa taas mo kaya anuhin, boss. Yan. Wala ah. Wala eh. <laughs>
Ayun, pwersahan na ito mga kabuga. <laughs> Pwersahan na. Ayaw niyong pumunta sa trap.
Ah, ang dami na niyan, boss.
Marami na pumasok.
Oo. Masok na yan. Isang libo piraso na yan.
Eh? <laughs> Wala.
So yung mga kabuga, bali pauwi na po tayo. Isang malaking apahap lang tsaka dala, uh, dalawang maliit na apahap. Isang ruho tsaka isang buwan-buwan lang yung nahuli natin. Doon ko na lang ipapakita sa kubo. Kasi pa high tide na, iuumang namin itong D I Y na trap namin doon sa may mangroves area para pag low tide mamayang hapon, babalikan na lang po natin. Update na lang po ako mamaya pagdating doon sa may kubo. Let's go! So yun mga kabuga, bali nandito na po tayo sa kubo. Iniwan na po natin yung trap natin doon sa may ano, sa may mangroves area, doon natin inumang. So ito lang pala yung nahuli natin. Isang malaking baramundi.
Grabe no.
Yan, dalawang dangkal. Isang maliit na roho. Dalawang buwan-buwan. Tsaka dalawang maliit din na baramundi, oh. Pinatos na po namin ito. No choice na, walang ulam. Pero jackpot naman tayo dito mga kabuga. Lilinisin ko lang to, pipritohin namin to ni Kabuga Marjon. Let's go! Yung mga kabuga, balito na po natin na linis natin. Kahit pa paano may pang-ulam na naman tayo. Nakakalibre na naman po tayo ng ulam ngayon.
Ito, boss.
Ipritohin lang natin dahil gutom na. Gutom na.
Nuwan ta? Ya, sige, maglula na ta. Pang ano. Wala pa, eh, nagprito pa sa part.
Yun.
Nuwan unsa man kong gamiton?
Painitin lang muna natin yung mantika.
Ha?
So yung mga kabuga, unahin na natin itong mga malalaki. Unang lapag. Wow. Yun. Bali apat na hiwa yung apahap natin. Kaya na magpakain ng limang katao to. Libre na naman ang ulam ng mga kabuga. Ayan na po, golden brown na. Yuhu, malapit na kainan. Ah, palit na ako ng battery. Lobat na yung GoPro natin. Malapit na masira yung battery ng GoPro natin mga kabuga. Nalubo na lahat. Kaya dapat mga after itong December mapalitan na natin yung mga battery natin dahil babakasyon po tayo next year. Ready natin yung ano, yung battery natin. Sigurado makakapag-adventure tayo ng marami-rami doon sa probinsya, sa Pilipinas.
Talaga Pipay na pili mo si Priya, bugbog ka tuloy.
Yun.
Rafaela yung nasabi mo siguro. Ay, yung kasi Priya eh, di bugbog ka.
<laughs> Yun.
Mga ano, kain na ako gutom.
Baka yun yung tinutukoy niya, yung healer na si Rafaela.
Rafaela siguro yung gusto mong kalabanin. Maya.
Kaya pa yung boss. Kaya pa.
Ah, sige, sige. Rafaela, sige.
Kaya pa to, mga ten minutes. Libreng ulam, sipag ang puhunan. Ayan, huling salang mga kabuga. Hindi na mapigilan yung gutom. Kailangan ng kumain. Ayan, may dalawang talangka tayo na huli. Sabay na lang natin sa prito. Baka kumakain na rin si Kabuga Marjon.
Ano? Kain mga kabuga.
Yan, yan po yung pagkain namin.
Alam ko na yung mangyayari.
Dito ko na rin tatapusin yung video. At ihahanda ko itong GoPro natin para mamayang hapon na adventure. Uh, kita-kits na lang tayo sa susunod na video. Ingat po kayo lagi. Peace out.